Ayan, mag-unbox tayo ng mga pinamili ko. Ito yung pinamili ko ngayon sa palengke. Tingnan natin kung ano lang. Sa halagang 2,000 plus. Ito. Yung wings powder namin is 8. 8 lang siya. Tapos ito, yung mga conditioner namin is 9. 9 na yung benta namin. Tapos itong mga shampoo, ayan, shampoo, 7. 7 lang yung benta namin. Ito din. Tingnan ko pa baka 9 na to. Hindi ko pa natingnan sa resibo. Maya i-update ko kayo. Pero ito, Ariel, 16 lang yung benta namin kasi mabenta siya. Fast moving yung Ariel kahit medyo pricey. Tapos ito, Dove shampoo, 7. Saka itong conditioner, 9. Ito chlorine at saka super white. Itong Head and Shoulder namin is 8. Ito lang yung mahal namin na shampoo. Kasi mahal talaga siya. Tapos itong mga bar, kala na bar is 8 na. 8 na yung benta namin. Tapos ito, may ganito ako. Tawas. 12. 12 yung benta namin ito. Ito, super white ito. Super white at saka chlorine. Saka, itong Downy, buy 6, get 1 free. So, may free ka na na isa. 8 yung benta namin. 8. Manbuksan natin yung pangalawang karton. Lumasa na imong Pasko, Pasko.
Ha?
Ano lumasa? Kaya nag-unbox pa ko.
Nandun ako.
Gani. Kuha mo ka ba magdakag kuan? Ito yung pangalawa. Kaya lang. Abol na kaya mong gunting ay. Nada oh, mga powder.
Mga kang kuhan.
Pindutin lang ang yellow basket na nasa baba para makaluto pa rin kahit nasa bahay lang. Hindi na kailangan
Ship ubang mana. Yung ganito namin, Charmy, 5 lang yung benta namin. Tapos ito, yung Rebisco cracker is 8. 8 na yung benta namin. Lagay lang natin dito. Tapos ito, ano ito? Bawang. Bawang. Hindi lang, 20 yun. Tsaka ito, Bombay. Tapos itong, ano ito? Quick Chow. Yung Quick Chow sa amin na beef is 10. 10 yung benta namin. Lagay ko lang dyan sa baba. Ito. Anim to eh. 10. Tapos itong Lucky Me na beef is 12 yung benta namin. Anim din yun.
Tapos ito, Silver Swan na suka, 8. 8 yung benta namin ito. Yung isa, 100 ml yan. At saka itong Nescafe stick, 3. Tres yung benta namin. Ito. Tres. Tapos ito, na ito, paminta powder, tigpipiso. Powder, buto, at saka itong laurel, tigpipiso ito. Tapos itong Silver Swan na toyo is 9. 9 yung benta namin, 100 ml yun. 100, anim lang to, anim. Tapos ito, Knorr Cubes na chicken, 9 yung benta namin. Ito. Ito yung kanina, kasama sa ano. Chow, anim to, at saka yung beef, anim din to, laki. Bumili rin ako ng ganito, tigpipiso. Bawang. Tapos ito, pita. 8. 8 na yung mga biscuit sa amin. Pita. Ano pa dito? Ito. Presto. 8 din. 8 yung ano. Tapos ito, Charmy na dry net. 6 yung ano ko. 6 pesos yung benta ko. Tapos itong pansit canton, ano siya? 15 pesos. 15 pesos yung benta namin. Hot and spicy. Hot and anim to eh. Anim ito. Ito yung kasama niya, anim. Tapos, may Lucky Me din na calamansi flavor. Anim din to. Tig 15. Ito lang. 15. Tapos ito. Lucky Me na chicken, 12. 12. 12 yung ano, benta namin. Tapos, yung Magic Sarap, mahal na. 5. 5 na yung benta namin. Ito yung kasama sa ano. Ay, nahulog. Ay. Tapos ito, yung cotton. Ano na, 6 na yung capital niya. So, ibebenta ko na to siya ng 8. 8 na yung benta namin sa cotton. Tapos ito, 16 yung capital niya. 18 yung ano, benta natin, yung Dolphin na bihon. Tapos ito, yung swak. Ano lang to, 8. 14. 14 yung benta namin sa swak kasi yung capital niya is 11. Tapos, ang Birch Tree is 12. 12 yung benta namin. Tapos itong Milo, isang dosena to, 11. 11 yung benta namin. Tapos, ito, yung Zonrox na malaki, 20 yung benta namin. Yung capital nito is 15 something. Ano, medyo malaki-laki yung tubo kasi hindi siya fast moving sa amin. Tapos ito, alcohol, sa amin lang to. Tapos ito, asin. Yung asin sa amin is 7. 7 yung benta namin. Ito, sponge sa amin.
Ito dayok sa amin lang din to. Tapos ito mga dilata. Yung families sa amin is 26 na. Kasi ano, mahal na siya. 22.75 na yung capital niya. So, 26 yung benta namin. Ano ito eh. Tapos ito, Lucky 7. Ang Lucky 7 is, ano lang, 26 din yung benta namin sa Lucky 7. Ano pa ba? Ito, anim to Lucky 7. Ito pa, Lucky 7, Lucky 7. May beef loaf pa. Families 26. May ano pa eh. Lucky 7, Lucky 7. Yung beef loaf na Argentina is 25. May Kim pa nito na sardinas. 23 yung Kim. Ano ang mura na sardinas nito? So, ito. Ito lang yung mura na sardinas sa amin. Ito ay 23. 23 pesos yung benta namin. So, yun lang. Saka soft drinks yung binili ko at saka oil. So, ang halaga niya ay, tingnan ko lang sa resibo. Kita ba? Teka lang ha. Gamitan natin ng ano. Ang nabayaran ko is ito. Hindi kita eh. 2,721.59 centavos. 2,000. Ito eh. Ito oh. Hindi ma 2,721.59. Itong grocery. Hindi kasama yung Coke na binili ko. So, yun lang yung pinamili ko ngayon. Ayan. Arrange ko muna ito.